Hello mga bata! Alam niyo ba na napakasarap sa pakiramdam kapag may malusog na halaman sa paligid? Opo! Kaya ngayon, samahan niyo ako para alamin ang limang paraan ng tamang pag-aalaga ng halaman. Unang-una, ang tamang pagtutubig. Pero teka, teka, kung sobrang tubig, ano ang mangyayari sa ugat? A. Mabubulok. B. Mas mabubuhay. C. Mangangamoy. Tama! A. Mabubulok.
Huwag sobra at huwag kulang. Diligan lang ayon sa pangangailangan ng halaman. Tandaan, kapag sobra ang tubig, maaaring mabulok ang ugat.
Pangalawa, kailangan ng halaman ng sikat ng araw. Pero hindi gusto ng direktang init, ang iba ay gusto na sa limlim lang. Ngayon, ituro niyo nga ako kung nasaan ang araw. Tama! Ito ang araw. Pangatlo, pataba. Ang pataba ay parang vitamins ng halaman. Sabihin nga natin lahat. Vitamins para sa halaman! Vitamins para sa halaman! Sige nga, kunwari, nagbudbud tayo ng pataba sa lupa. Shake, shake, shake! Shake, shake, shake! Apat, tanggalin ang mga damo at peste. Alin dito ang mga damo at peste? Ito o ito? Tama! Ito ang damo at peste.
Regular na linisin ang paligid ng halaman para maiwasan ang sakit at mas maging maganda ang paglaki.
At panglima, siguraduhin na maayos ang lupa at paso. Sabay nga tayo humukay ng lupa at siguraduhin maayos ang paso at halaman.
Siguraduhin na ang lupa ay maluwag at may tamang drainage. Kung nasa paso, dapat may butas para makalabas ang sobrang tubig.
Ayan mga bata! At ang natutunan natin ay 5 finger techniques sa pag-aalaga ng halaman. Tamang pagtutubig, sapat na sikat ng araw, pataba, tanggalin ang damo at peste, maayos na lupa at paso. Sabay-sabay natin sabihin, healthy plants, happy kids! Healthy plants, happy kids! Hanggang sa susunod, paalam!